Hello, magandang araw po ngayon dito sa inyong lahat na nandito sa Israel. Ang i-vlog ko po ngayon ay tungkol sa pagdideposito ko ng aking pera sa sa neema gamit ang bankhapoalim card na, na ito. Pag magdideposito po kayo dito sa neema, pagka ang una po yung gagawin, itatawag muna po kayo sa, sa neema na gusto niyo na pong i-block yung Ezra card at ang gagamitin po niyo ay itong bankhapoalim card na ito. Na-try ko na po ito two times at ngayon po yung times na magdideposito naman po ako sa Pilipinas na gamit yung, yung didepositohan ko po ay Metrobank dollar account ko na ang gagamitin ko naman po ngayon in, imbis na Ezra card kasi nga po alam naman po natin mabablock na po ang Ezra card. Kaya ang gagamitin ko po ngayon ay itong bankhapoalim card. Sa pagdideposit po nito, babalik po ulit tayo sa dati na tatawag muna po kayo sa neema na sasabihin nyo sa kanila na i-block na po yung dating card nyo at ang gagamitin na po nyo ngayon ay bankhapoalim na kung pwedeng i-register. Sasabihan nila kayo na pwede nyo namang i-register itong bago ninyong card. May dalawang pwedeng paraan ng pagdedeposito sa inyong neema. Pupunta kayo sa branch o di kaya ay magkukuha kayo ng panibagong card dito sa Israel na pwede nyo gamitin sa pagdedeposito sa neema. Ang una pong gagawin natin pagka magdedeposito tayo, tatawag tayo sa neema. Pagkatapos natin tumawag sa neema, tatawagan tayo ng neema na pwede mo nang i-encode ang iyong bagong card. Sa pag-i-encode, kagaya po ng ginawa ko po dati na i-open po natin yung neema, didepositohan po natin yung card, ilalagay natin yung information dito sa card ng bankhapoalim doon sa neema, yung ating sixteen digit number, tapos yung expiration ng number, at saka yung nasa likurang tatlong number. Pagkatapos na nilagay mo yung tatlong number na yun, ah, uh, na-deposit mo yun, yung na-encode mo na yung tatlong number, ilalagay mo naman yung signature mo doon, pipirmahan mo. Meron dito sa akin kaso medyo magulo siya kasi hindi ko siya alam kung paano ko paaayusin <laughs> tong KineMaster na to. Pero andun pa rin siya. Makikita naman nyo ito sa neema pagka nag-encode kayo ng card. Tapos pagkatapos mo ma-encode yung card, mag-aantay kayo ng ilang araw bago maging successful siya na pwede mo na siyang depositohan ng iyong pera sa, sa neema. Na pwede ka na mag-deposito doon. Aso nung first time ko nag-deposit, siguro naka-encode pa doon yung extra card ko kaya hindi naging successful yung payment ko. Tapos sumunod na deposito ko naman, one thousand, pumasok na naman siya. Kasi ang ano doon, extra card pa rin siguro yung nailagay nila. Kaya sa extra card pa rin nag- nagre-request ng code. Tapos, pagka okay na yan, yun, madideposito na yung pera mo sa Pilipinas. Dito, i-step by step ko para maintindihan po natin.
Deposito po tayo ngayon dito sa ating neema gamit ang ating bankhapoalim card. Ilalagay lang po natin yung sixteen digit, tapos yung expiration ng card at saka nasa likod. Tapos magsa-signature po tayo dito. Kung may nakita naman po niyo ito dati doon sa dati kong vlog, kaya madali na lang po ito. Babalik lang po tayo ulit sa dati. Tapos yun, mag-request kayo, tapos i-okay nyo lang po yan. Tapos pag naging okay na po yan, mag-aantay po tayo ng ilang araw bago natin madepositohan ang ating neema. Pagka okay na po yan, magdideposito po tayo. Lalagay natin yung sixteen digit number, yung expiration ng card, at saka yung three digit number na nasa likod ng card. Tapos i-continue po yun yan. May marireceive kayong four digit number sa inyong messages. Tapos itatype nyo lang po dyan. Pagka naging successful naman po yan, may marireceive kayong message dito sa neema na automatic na pumasok na po yung three thousand sa inyong account sa neema. At makikita nyo naman po ito dun sa taas. Yun, three thousand plus po yung laman ng aking neema. Pagkatapos po niyan, matatransfer na po yan dito sa inyong neema, yung pera. I-ano naman po nyo yung send. Pagka naka, meron na po kayo nung na-encode dyan na inyong Metrobank dollar, hindi na po nyo kailangan i-type. Pero kung wala po, i-pindutin nyo lang po yung may naka-arong tao. Tapos itatype po natin dito yung perang i-deposito natin sa, sa Pilipinas. Kung napapansin nyo po, kung magtatype po kayo dyan, yan, for example, two thousand. two thousand po yung gusto kong i-deposito. Tapos, kung mapapansin nyo po dyan, wala namang currency lumalabas na dollar currency dito sa part na to. Kaya ang gagawin po ninyo, pagka wala naman po lumabas dyan dollar na currency, yung next step na lang po yung gagawin.
Nagdideposito po ako ngayon sa aking Metrobank ng dollar kasi dollar po yung pera ko sa Pinas. Ganito lang po yung pagdideposito pagka dollar. Pipiliin niyo po dito kung na-type na po niyo dito yung dollar account niyo. Pag naririto na po kayo, ilipat niyo lang po sa else. Yung, kasi yung pera ko po dito ay nakadeposito sa shekel. Pero kung dollar po ito, nagdeposito kayo dito sa neema ng dollar, dollar po ang piliin nyo dito sa taas. Pero dahil sa i-deposito ko ay U S, pipili po kayo dito ng U S. Ang i-deposito ko lang po ay two thousand, two thousand dollars sa aking, sa aking dollar account sa Pinas.
Yan po. Ganyan lang po kadali magdeposito ng dollar account sa Pinas. Yan po yung details dito sa inyong email. Open nyo lang po ito. Yan, naka-details na po dyan na nagdeposito ka ng pera sa iyong account sa Metrobank. Nakalagay dyan, U S dollar marireceive, hindi peso. Kaya makikita din nyo dyan kung ano. Kung may problema naman po kayo sa pagdideposito ng ganyan, pwede nyo pong i-email ang, ang Metrobank kung sakaling nagkamali po kayo, nagawa nyo peso, at saka ang neema. Mababawi naman po yan ng neema kung sakaling nagkamali po tayo ng nadepositohang pera in case na, na dollar, peso na pindot nyo o nagkamali kayo ng number. Kasi nangyari na din po sa akin yung nagkamali po ako ng account number na, na napasahan ko ng pera. Kaya ma-, mas maganda kung naka-online ang transaction ninyo para nakikita nyo kung pumasok yung pinasok yung pera sa bangko. Yun lang po. Maraming salamat. Yung po three thousand, yun po yung nabawas sa akin ng, yun po yung dineposito ko sa neema. Yun naman po two point seven zero at three eighty, yan po ang binabawas sa akin kada buwan sa credit card na inisyu sa akin ng bankhapoalim. Yun naman po yung six shekel, wala naman po siyang sinacharge pagka ginamit ko yung debit card sa aking paglo-load sa aking rav card. Yun naman po one thousand, yun yung first time kong dinepositohan ng aking bankhapoalim. Yung eight eighty, pagka malaki ang pera mo dito sa bankhapoalim, lumalaki, tumataas din yung charging fee niya. Kasi dati, ang nung nakaraang buwan, seven eighty lang siya. Tapos naging six thousand o seven thousand yung, ay eight thousand yung pera ko. Kaya naging, ang halaga niya ay eight eighty. Pero dati, ang pera ko lang dito ay mga four five or something. Kaya seven eighty. Habang lumalaki yung pera mo dito sa bankhapoalim, lumalaki din yung charging fee na ibinibigay ng, ng bankhapoalim. Yun lang po.